Kuya, ano ho ba yung mga nangyari na pag-usapan o yung mga naganap dito sa pansamantalang pagsasama niyo, pagbabanding ng mga bata kasama yung kanilang ina?
Ayun, pinag-usapan namin kung ano ang dahilan, bakit siya, ganun sa galit sa akin, ganun kalaki yung galit niya. Sinabi niya sa akin yung mga lahat na issue na dumating sa kanya, lahat na pagbibintang nila sa akin, sa pamilya niya, sinagot ko lahat na talagang walang katotohanan. Tapos, tinanong na naman ako, bakit ako nakapunta kay Sir Raffy. Ang sagot ko sa kanya, kasi sa dami ng nangyari, sa ilang buwan na akong, parang wala na akong maisip na iba na taong tutulong sa akin ba, na si Sir Raffy lang. Tapos, nagyakan kami, na-release namin yung lahat ng mga sama ng loob sa bawat isa. Tapos hanggang sa naging okay na kami, nagsasama kami sa loob ng 3 araw at 3 gabi na buo ang pamilya. About sa relasyon nila, nung lalaki, parang nawawala na siya sa sarili niya kasi parang nakita ko sana na parang mag-suicide siya ba, na magtalon siya sa building, niyakap ko siya. Sabi ko, "Ma'am, huwag kang mag-alala kasi mahal na mahal kita," sabi ko sa kanya. Kasi naging parte ka ng buhay ko. Ang totoo, hindi talaga sila hiwalay. Kasi ang plano nga, ang lalaki kasi, ang lahat na utos ng lalaki, pakuhanin ng CENOMAR yung asawa ko, pakuhanin ng separation, yung parang ano ba, na magpapirmahin ako na hindi na ako magano. Sabi ko, hindi na kailangan yun. Kasi tao ako kausap eh. Uwi si Edwin Madridio ngayong February. Yung asawa ko, babalik ng February 1 dito sa Maynila para sunduin niya si Edwin.
Anong pag-uusap nila na talagang naisip mo na hindi pa sila tapos?
Yung sabi nilang, "I miss you mahal, I love you, miss na miss na kita mahal."
Anong reaction niyo doon?
Masakit na. Masakit talaga. Masakit na masakit. Kasi sa tingin ko, hindi naman ako nagpabaya sa relasyon namin. Almost 13 years, tapos nasa abroad siya, magiging 15 years na kami nagsasama. Tapos, ganun lang kadali na pinagpalit niya ako dyan sa lalaki na yan. Sakit talaga. Lalong-lalo ako nasasaktan, ma'am. Kasi yung pamilya ng asawa ko,
Ano, sir?
nung nangyari nung nakaraang taon yan, sinabi ko na yan sa kanila. Yung ganito, umiyak ako doon sa magulang ng asawa ko. Sabi ko, tulungan niyo ako na maayos to.
Sabi nila, ganun, ganun eh. Hindi daw nila alam. Pero, nalaman ko, sa group chat nila ng mga pamilya, isa si Edwin sa group chat nila, na nagsabi, pag uwi niya sa February, doon siya magdiretso sa Pulo-Pulo, hihingi siya ng basbas kay mama ni Sheerlyn at saka kay Papa. Sa ngayon, ma'am, medyo mabigat para sa akin. Pero, pinapangako ko naman, itataguyod ko yung pamilya ko ng mag-isa. Ayaw na ayaw ko sana magwatak-watak mga anak ko. Kung hindi lang dahil sa inyo.
Sir, kung makakausap mo ng harapan sa lahat ng mga nalaman mo, etong si Edwin, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Ang masasabi ko lang sa kanya, sa ginawa niya sa pamilya ko, good luck na lang sa kanya.
Palagay ko, marami ka nang nasabi kay Sheerlyn. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya kahit paulit-ulit?
Humingi ako ng pasensya sa kanya na kung nagawa ko man to, dahil rin sa pagmamahal ko sa kanya. Dahil rin sa gustong-gusto ko mang na mabuo yung pamilya natin. Kaya, nagawa ko to. Pero, sa lahat ng desisyon mo, na kung ano ang lahat ng pagdesisyonan mo, tatanggapin ko yan ng bukal sa loob ko dahil mahal kita. Pero, kung ano man ang mga resulta sa desisyon mo, nandito lang ako. Tatanggapin pa rin kita.
Gaano ba ba kamahal yung mga bata?
Higit pa sa buhay ko, ma'am.
Gaano mo kamahal itong si Sheerlyn?
Mahal na mahal.
Gaano mo kamahal yung sarili mo?
Naubos na ang pagmamahal ko sa kanya. Pilit ko akong lumalaban, ma'am, na sana magdarating ang araw na mabubuo pa rin
Oh!